Messi!
Hi sa inyo po. Good morning, good morning. Nagbabalot po si Kaindo. Pamimigay po sa ating mga constituent dito sa Santolan po. Ayan po, nagbabalot po siya ng tilapia po. Tilapia. Pamimigay po natin yan, pamimigay para sa ating mga kababayan sa Santolan po.
Guys, shoutout sa inyo guys. Guys, ah... uh, maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng aking mga vlog. Sana tangkilikin nyo pa para mas marami ako matulungan tao guys. Ako mamimigay ulit ako ngayon ng tilapia. Ngayon guys, mamimigay ako ng tilapia. Kaya punta kayo na punta kayo ngayon.
Oh, lakasan mo daw, sabi niya.
Guys, shoutout sa lahat ng mga ano niya, mga followers ko, sa hindi ko followers. Pwede kayong pumila guys. Uh, ngayong araw na to mamimigay ako ng isda ng tilapia. Ngayon, inaantay lang namin, nakapost na. Oh. Guys, ayan po siya guys, oh. Mm, yan. Sige, bigyan mo na tayo.
O, bili na, bili na, bili na, bili na.
Ayan po guys, ano, yan, yan. Sana guys, marami pang matulungan tayong tao. Tangkilikin niyo po yung aking mga vlog. I-follow niyo po yung aking mga vlog kasi para mas marami pa po tayong matulungan tao. Yan! Kaindutan Vlog, huwag niyo kalilimutan sa halalan si Kaindutan Vlog. Walang walang ganap. Walang ganap guys, walang ganap. Ito lang po, mamimigay lang po ng isda si Kaindutan Vlog. Okay. Hmm. Oh, waiting muna kayo. Kumain muna kayo ng saging. Sige. Oh, libre lang to. <coughs> Kuha kayo, libre lang to. Magkano ba ito kilo ito? Magkano kilo nito?
Antay lang kayo, antay lang ha.
twenty-five. Hmm.
Antay lang para mabigyan kayo.
Ha? Magkano?
Yung makaantay, magkakaroon.
Ano, wala kayo ninety-five yung saging.
Marami naman yan eh.
Ang dami yan. Mga simsan. Pag mga followers yan, okay yan. Oh, shout out sa inyo guys. Saka three sixty.
Mga followers, mga ano.
Eh kayo din? Nakano din kayo? Oh, yun. Basta mga nakapalo kayo, mababa na siya. Yun yung sinasabi ko. Guys, shout out sa aking mga followers dyan. Oh. Mas nang marami nagpapalo, mas marami tayong matutulungan.
Ipalo nyo, ipalo nyo para tulong tayo ulit.
Hmm. Yeah. At wala kasi aabutin kayo.
Relax lang yan. Hindi yata aabot yan.
Relax lang, abutin kayo lahat. Relax na, okay, ha? Relax kasi.
Huwag kang pumila.
Okay, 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 shout tayo, okay, ha? Wala ko na ito customer ko, ha?
Huwag ka nang pumila. Teka lang.
Oh. Okay, dito, dito, saan ba? O, isa, okay, ha? Oh, dahan-dahan lang, pinabuga. Isa sila, ha? Oh. Shout out sa inyo, oh.
Konti lang.
Saan ba?
Oh, sabi sa'yo, hindi aabot eh.
Pag ako umabot natin kanina kasi.
Pasensya na.
Oh, sino ba?
Iba ba, nakapila ba? Ano ba?
Sa gilid mo pa oh. Uy, sa gilid.
Oh, sige. Oh, ha, iba. Dali, sandali. Oh. Okay. Oh, ha, umabot na. Yung mga umabot ha. Kanina, ang dami ito eh. Ayun na to.
Oh, wala na.
Nakaabot ha, kanina ha. Wala na.
Wala na.
Wala lang. Wala na, ayan.